Napakaraming kalampay mga kanter oh. Yan oh. Oh. Oh, yan oh. Ayan mga kanter oh. Yan oh, kalampay oh yan. Oh, dito lang sa Mars Lake yan ha. Ayun oh, ayan oh. Ang dami nila yun, isa. Mm. Buha ko mga kanter isa oh. Mm. Isa, isa pa. Isa, isa. Kabilis ah. Yun, yun. Oh, huli ka. <laughs> Oh. Huli ka. Mm. Huli yan mga kanter. Huli ka. Oh, ayan oh. Huli ko. Oh. Ah, huli ko. <laughs> Magandang gabi mga kanter yan. Welcome back again sa ating channel yan. Andito tayo sa Mars Mountain Lake mga kanter yan. At dito na ako na halos nag-i-stay din ng araw at gabi yan. Ngayon ang gagawin ko mga kanter ay mangingilaw tayo ng kalampay. Ayan, o isda man mga kanter. Pero karaniwan kasi na ano ko dito, napansin ko, kasi nalinisan yung water lily, ang kalampay talaga nagpapatabi yan mga kanter sa gilid-gilid. Ngayon ay yun ang target natin kasi last time nangilaw ako, may pailan-ilan ako ng huli na siguro mga pitong piraso lang sa gilid-gilid yun. Ngayon ay yan, nagliwanag ng buwan. Ang alam ko talaga, mga pag, naghanap ng pagkain niya mga kalampay paggabi mga kanter. Ngayon, parang alimango din yan eh. Ngayon, mangingilaw tayo mga kanter. Tara, samahan niyo ako mga kanter. At tingnan natin kung gaano karami yung nahuli natin. Dito lang sa tabi-tabi ng Ma- Mars Mountain Lake. Dito lang sa palibot nito. Yan, tara. Start na tayo. At ayan. Start na tayo mga kanter ng ating ano, pangingilaw. Yan, dito magsimula. Paikot lang. Saglit lang tayo manghuli. Kasi pang-ulam lang naman natin bukas sa maga. Yan. Yan, start tayo dito. Yan. Napakaraming kalampay mga kanter oh. Yan oh. Oh. Oh, yan oh. Ayan mga kanter oh. Yan oh, kalampay oh yan. Oh, dito lang sa Mars Lake yan ha. Ayun oh, ayan oh. Ang dami nila yun, isa. Mm. Buha ko mga kanter isa oh. Mm. Isa, isa pa. Isa, isa. Kabilis ah. Yun, yun. Oh, huli ka. <laughs> Oh. Mm. Ang daming kalampay mga kanter. Saan pa? Yun. Ang bilis. Kaya, kaya mabilis din yung kamay mo mga kanter. Ang daming kalampay talaga. Meron pa dito kanina ay. Yun, yun, yun.
Huli ka. Mm. Huli yan mga kanter. Huli ka. Oh, ayan oh. Huli ko. Oh. Ah, huli ko. <laughs> Mm. Hmm. Dali, daming kalampay. Daming kalampay mga kanter. Huli ka. Dami. Yan, may kalampay uli mga kanter. Ito mo, ito. Ayun oh, ayun oh. Yan, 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 ilaw na yan. Yan siya oh. Yan, yan siya. Yan, yan siya oh. Ayan siya oh. Yan, ayan siya. Yan, ay kalampay yan oh. Huli natin. Mm. Huli ka. Oh, huli. Oh, huli uli mga kanter. Oh, huli. <laughs> Yan. Ayun, wala na. Wala na rin. Yan, yan, ayan, ayan pa, ayan pa. Ayan, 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 ayan. Dito lang. Dalawa pa naman sila. Oh, dalawa to eh. Isa lang nakuha ko. Hmm. Hmm? Dalawa pa naman yan. May nakita na naman mga kanter. Mabilis yan pag nailawan. Yung dalawa. Dalawa sila. Kailangan huwag natin ilawan. Oh, huli ko siya mga kanter oh. Hmm. Hmm. Tapos isa sa isa. Mabilis din yung isa. Umuga na kasi yung tubig eh. Pag nailawan niya. Pag nauga yung tubig, wala na yan. Yung isa, oh, laki, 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 laki. Oh, kalaki. Kalaki, kalaki. Huli natin. Oh, kalaki. Oh, laki, oh. Ala. Hmm. Sige, shoot na sa timba. Hmm. Wala tayong kasama eh. Mag-isa lang tayo dito eh. Hmm. Gilid-gilid lang tayo. <laughs> Hipon, daming hipon maliliit mga kanter. Ay. Daming hipon maliliit. Kuhol. Kuha natin kuhol. Wala dito banda. Yan sa likod. Kabila tayo. Yan. <laughs> Dami. Hmm? Oh. Hmm? Dami natin kuha. Oh.
<clears throat> Kuhol naman to. Mga kanter, oh, kuhol. Pati kuhol kinukuha ko na eh. Sarap sa adobo yan. Hmm. Pati kuhol dala yan. Ang daming pagkuhol paggabi. Pero pag araw, hindi wala yan dyan. Hindi mo makita ang kuhol pag araw. Ito, dito. Wala to ng kalampay dito yan. Ayun o, kuhol uli. Daming kalampayan dito. Yan, huli natin siya na. Tumago na isa. Natin siya. Huli ka. Hmm. Tumago na isa. Yan, tama na. At ito nga pala mga kanter yung ating nahuli. Yan. Magi, nasa isang kilo yan, mahigit. Yan oh, dami kong nahuli mga kanter. Yan oh, yan. Ang tataba pa naman yan. Bukas luto natin mga kanter. At uh, yan ay oh, para makita nyo rin mga kanter. Yan. Thank you so much sa inyong panonood. Sa sunod po ulit. Paalam.